Good morning di ay, o karon di ay, kay wala man ko'y trabaho, naaman ko sa balay, kay day op na ko. So, mauni akong buhat, no? Laba, daghan kay kong labunon, nantawa akong labunon, o. Oh. Paka daghan na dili na maoy ingon, Dili kay kanara. Naapadre sa kili, daghan kong labunon. O, oh, mauni, kinabuhi og asawa nga nasa balay. Manglaba, O dili manglaba, maglungag, manilig usilong, manghugas plato, mamilo, magpakaon og bata magpakaon og iro magpakaon og giring manilig pa mi atong tangkal nga nay mga taig baboy manilig pa mi aning nay mga iti sa ilang musilong unya kining mga banang uba no ingnon mi mga asawa nga wala daw kuno may trabaho nga naa sa balay hala Hoy, mga bana, pagmata mo. Ayan na mo si on, anang mga asawa ninyo nga way tarbaho. Lantawa tawa daw ko rumibih, dili man mo buta diha. Nagsiga man ka na udako kay mga mata diha nakita kita namo O lantawa ni niya mga kamot, di pang kubala mga imig aning nilabhan. No, kini amung lubot, di kubala, naglilingkod aning bato. Ngastang gahi O lantawa tawa ninyo ni mga bana, unsa mo mga tarbaho, o oh, tanawa. Hala, basi natulog ra ka no, hala pag mata. Kaya kami mga asawa, dili lalim mo mong tarbaho aning balay. Nababamihani sa narbaho ngaway sildo-swildo. Na, dili lalim mo, kamjutag tarbaho o. Oh kamu laba diri kami mangita kwarta kasayon ra mangita kwarta pila ra may pagadto ng sentro yaka ng karsada dali ra ka oi Bilangkaran naman na makasapi naman mi hala kining ubang mga banan no magsidirag yawyaw nang mga asawa dong undangi na na iyong bisyo ang magyawyaw sa inyong asawa nga way tarbaho di lalim ang among tarbaho manglaba mi sa mga sinina nga magisiyon og brief nga gisiyon no di lalim na o oh, di ligid so kamo pong mga bana diha og magpalaba mo undangi na na yung yawyo -yaw, may papalitan mi ninyo og sabon og kabaan mi ninyo tubig kay parang makalaba mi kay og dili mi makalaba og wala mi sabon manimaho jud mong patay mga bana no manimaho jud mo di be lalim o oh, yaya jud mi aning balay kay ngani yaya mi sa mga anak mao gid into ni buhat taga adlaw kung pirmiho na mo ni buhaton kabuutan ra na, na mo mga asawa no kaayo ra na, na itiglabas ni sinina kung saan man na ninyo yung mga sinaw di laban, lisod po, damo na atong sapa. Nga wala may sapa ron, kay uba, uga man kay ron, kay hubas man, kay may ulan. No? So, amot dyan yung laban. Kung undang na mo siyong yaw-yaw din mga banabi, wala man ni mga pulos ni mga banahani, iguran ni sila nag-yaw-yaw. Kaya papalitan mo ninyo sudaan nga lamik kayo, kay nahago, labas yung sinina. Mung kamot o, oh, nangasambad na yung taunig, kinudkod aning nilabhan. Kaya pakadaghanapan ning hugaw ni sininaan ini eh. mainin ipanglabay atong sapa. No? Paliti sudan tigutom ka kayo dong ayaw lang mo diha nga kaming mga asawa wala trabaho kay di lali mo tarbaho trabaho no di lali makapas mo na perte pag inita oh nya kabalo nag mapagtong ni na among nawong ani ang samay among itambal ni mong nawong perte nang paka mahuta pati nang mura nag urang gutang pag human ra ba usay dagway sa mo yag tan ninyo amura nag urang gutang mura nag iring inyo ra ba ding biha na ba dayon kay mong mura nag iring o maonak kamong mga asawa ayo mi Palitin mo yung payong. Butan nyo yung tawang nil sinang ibabaw. Nga dili po mga pagtong nilaba rin sa gawas ng mga asawa ninyo. Kamu pa, inita namin ninyo. Yag mamaot na rawa ang mong dagway. May ingon rin, bayaan ako yung asawa eh. Biyaan ako niya akong asawa. kay Namaot naman ang naong. Namaot na rabaho. Mauna na. Yakin yung asawa, mga bana. Sus, magigil mga pulos na yung ni ni sila. Mga bata, mga daggo. Mga tadi mga mata di sila. Naunsan man intaw tawang mo dia eh. Muna no? No? Puriya lang sa mga bana nga mga la, mga dili pala yaw-yaw. No, ganahan kami mi mga bana nga dili magyawyaw kay nganu man. Motarbaho ra gid mi gamua, no? Motarbaho ra gid mi. Dili gid mi ingon nga yaw-yawan pa. Ya, pag human baya na mo anig laba, dili bi lalimpod nga naman kabuhion pa in town mi dong. Kabuhion pa mi mangita pa mig ininit, mangita pa mig kape, hasta pang gutuma. Sus, di lalim yun. Oh, mong tarbaho. Di gid lalim. Kabuhi yun pa mi. Pag-uman, di ba mo plus abong kamuhi alam mo on mig na ubir na uber misa pagpanglaba diri na ubir di, patig na mig nilaba ya kamuda igu ra intaw mo sayaw ya igura ra mo sa mga sinina diya. no kaya hayran niya mga bana no magyawyo ra mo na mo mga asawa inon na in mig gulay mga trabaho unsa day aw ninyo ani mga buta man siguro ni mga bana nga magyawyo nga mga asawa wala tarbaho, na unsa naman mo dong ay na mo undangi na na yung bisyo nga magyawyo be. kaya basit ka na yung baba -ba. mo niya nang tipa nang baba niyo kamo na